Ayun pala, oh, maliit. Ayun. Ayun nga, Toy, oh.
Yeah.
Ang laki, tagang wasak na wasak dyan yung hanger.
Wasak na wasak. Kasi na ito.
Eh. Ang ingay ng tatlo sa taas ay.
Bakit?
Ayusit, baka paa mo yung matigbas mo ay.
Hmm, diba? Makipis pa kasi ito. Pagkayasa, pag nalinisan.
Eh, <laughs> wag nalinisan.
Talas ng world to. Basta-bastahin.
<laughs> Ikaw lang mo na ano ng gulok na mabulok. Daling mabingaw. Ayun nga yung maliit, oh. Tarik, oh. Ay, malaki din pala siya. Ay, ito tayo, oh. Parinig ka. Uy.
Hindi nga.
Ito, oh. May nakita ko maliit talaga. Ayun, oh. Ayun.
Hindi nga. Mura yan.
Ayan nga yung maganda.
Ay, mura pa.
Ay, nako. Okay lang yan kahit mura.
Makipis yan.
Malagay, malagay ng hanger.
Makipis nga yan.
Hindi yan. Makipis mo yan. Di, okay lang. Sakto lang.
Eh, eh. <laughs>
Dali na. Kuha yun.
Kaya hindi ang pakinabangan yan, ah. Pag-misis yan.
Pakinabangan ka dyan. Ba't kasi yan? Ayan. Kala ko hawak mo yung pinutol mo eh.
Mura nga, naputol ang dulo eh.
Okay.
Oh. Butong.
Yan.
Wala. Oh. Tabingi man, baluktot.
Eh, eh. Wala balot tayo kapag natalian.
Wala. Wala na. Ah, ito pa, mga sanga-sanga na ito.
<laughs>
Ako ko yung P V C mo, tapos natin yung ganyan. Tigas ito eh. Ito pala oh. Mas maganda ito. Ay, mura. Ang tigas kasi niya, nakakalansing.